Ito ang gawain namin dito sa kabila sa mama ni Madam. Ang daming lutuin kapag Biyernes. Kasi nagpapakain sa ano, yung sa kabilang bahay na pamilya siguro nila ni Madam. Ito siya yung ibang lahi na nagluto. Katulong ito sa pinsan ni Madam na doon din kakain sa kabila. Sri Lanka siya. Ito majboos na manok, buong manok ang niluto. Kaya busy kami pag Biyernes, daming lutuin. Dami din katulong. At ako itong nagprito ng talong at saka patatas. Kasi ihalo ito sa hasho at saka gawing salad. At ito may filfil, hindi mawala itong filfil na sa mandar. Dami. Kasi ipakain sa kabila. Ewan ko. Ano na, 4 na buwan itong pinapakain itong sa kabila. Nainis itong katulong dito. Itong ibang lahi ang tagaluto. Ibang lahi din ang tagaluto dito sa mama ni Madam. Ako, dinadala ako dito ngayon kasi dito sa nilipatan naming bahay, maliit lang. Ay, hindi makapunta ang mga anak ng amo ko lalaki. Kaya dinadala ako sa bahay ng mama ni Madam. Pero kapag babalik na kami sa bahay namin, malaki-laki na yon. Tapos magpunta na yung mga anak ni tatay, hindi na ako dalhin dito. Nilagyan na ng mga powder, yung corcom. Lagyan ng baharat, itong mga powder nila dito. Itong nagluto, ano na siya, parang 22 years na yata siya dito sa amo niya.
Mapikit siya.
Ang galing nila, nagtiis sila dito ng ilang taon, abot ng 20 years, paggawa lang ng bahay. Tapos matanda na sila. Hindi na nila maano pag uwi nila sa Pinas, sa Pinas naman, sa kanila. Ang ganda kaya na ng bahay nito. Malaki. Ano na siya, parang 22 years na siya dito. Sa Kuwait, sa amo niya. Pero Sri Lanka siya, mabait siya.
Malambing. Siya hindi katulad ng dati na tagaluto sa dito. Grabe, sobrang iyak ko nung tagaluto ni Sri Lanka din. Sama ng ugali, buti na lang umuwi na. At dapat pinalitan ng Sri Lanka din, pero okay-okay na. Hindi na ano ang ugali, hindi masama ang ugali. Ito din Sri Lanka din. Yan, buong manok. Hindi hinati kasi yung hasho, lagyan doon sa ano, lagyan, ilagay sa loob ng manok bago iprito. Matrabaho. Ito naman ang gusto ng madam. Nakakainis nga. Kapag Biyernes, ito palagi ang niluluto. Ewan ko ngayon na ano, linggo. Kung ganito pa rin ba? Kasi may hinanda si madam ng isda, baka isda ang lutuin. Pero na ito siya. Ito mga kasama ko, ibang lahi din. Halos mga ibang lahi sila. Pero sa pamilya ng aking amo na lalaki, lahat din kami Pinay. Pero dito sa amo kong babae, halos-halos din lahat ibang lahi. Silip-silip sa ginawang fil-fil na chamandar. Ito, nagplano ako na magdala ako sa Pilipinas nito. Meron naman siguro ito sa Pilipinas, pero di ko lang makita. Kaya nagbalak ako na magdala ako. Yan ito, yung naka-pink. Ayan isa, Pinay yan. At ito naman mga ibang lahi na. Ayan ang hasyo. Habang nagluto, pinaluto din ako ni Madam ng sambusa para sa kape nila. At ito silip na din sa hasyo. Ito ang hasyo. Lagyan ng ano, lagyan ng yung piniritong talong at saka patatas. Yan siya. Ito. Lagyan.
ඒක තමා කියන්නේ ඉතින්.
At yung tira, ilagay naman sa
තවත් ඉල්ලන්න.
salad. Yung tawag na feta.
මේ ගෙදර වගේ.
Lagyan ng dahon na kisbara.
කෑ ගහන කෑ ගැහිලි නේද?
Ano ba? Coriander. Kisbara kasi sa ano, sa Arabic. At yan na siya ang hasyo. Ito na siya. Ito na rin ang sambusa. Ready to serve na.
නේ කවුරු
නෑ.
At luto na ang manok. Ito, nilagay na ang hasyo sa ilalim.
යනවා නම් තමයි වැලිකායෝ මේ හෙට ගෙනියන්න.
ගෙනියන්න නේ.
මිනිස්සුන්ට ගෙනියන්න මේ උයලා අරයි.
Pagkatapos na malagay sa ilalim, iprito.
මිනිස්සුන්ට ගෙනියන්නත් උයලා දෙන්න ඕනේ බැදලා.
Ayan.
මෙලෝදියා ගේනව නෙවෙයිනේ.
Pero yung isa, di ba kontento sa kutsara? Kinamay niya. Siksik sa ilalim yung hasyo.
හරි. අක්කා අතින් චුට්ටක් තද කරන්න එතකොට එළියට වදින්නේ.
මේ මං හැන්දකින් තද කරනවා.
නෑ.
නෑ.
වදිනවා. අවන් එකේ දාලා රස නෑ.
Ayan, nalagyan sa ilalim. Ewan ko ba't lalagay pa sa ilalim.
අපේ අය කැමති නෑ. අපේ අය පැදිලි.
Para na rin decoration.
අලස්සා
Ay, ewan ko anong tawag dito. Basta, majboos. Majboos na pagkaluto ang manok.
ලොකුයි. මෙන්න අම්මා මේ බැදලා ගන්න.
Pero alam ko may tawag pa rin dito. Kasi iba ang pagkaluto ay nilagyan ng hasyo sa ilalim.
හැන්දෙන් තද කරපන් මදිද?
එනවනේ. එදා මං අතින් මෙහෙම එබුවාම පිටට ආවෙනේ.
ආ. ආ. ආ.
එතකොට අර හිර වෙලා වගේ තියෙනවනේ.
ආ. එහෙනම් ඉතින් ඔබ ගන්නකො.
දෙන්නකෝ.
At yung isa, lumapit.
ඔයා දාලා ඉවරද සර්? ආ දාන්න ඉතින් ඒක. මේ මෙහෙම එබුවාම ඒ පිටට එන්නේ.
Ayan, kinamay na niya. Hindi siya nakontento sa kutsara. Nagtatawanan na lang kami kahit hindi ko naintindihan ang salita nila.
ඔයා දන්නේ ඔබ හැටි.
ආ
මේකටත් හොඳට ඔබන්න ඕන ඒක.
At ito, iprito na siya.
නැත්තම් ඔය මේ තාච්චියේ පුරාම යනවා.
බලන්නකො එහෙම.
Pagkatapos malagyan.
තව චූට්ටක් දාන්න ඒක. ඇද්ද? ඇතිනේ.
ඇති ඇති.
තව උඩටත් දාන්න.
ඇති ඇති.
Matrabaho na ano to, matrabaho. Tapos ang dami pa namang tira, tapon lang. Ganito na siya, iprito na. At ito rin ang dakos. May dakos pa. Ang pagka-prito, ipa-brown siya. Para ng litson. Ang silabasan niya yung hasho na nilagay.
මේක මේ කොළ මෙහෙම තිබ්බේ මං ගත්තා මේ
Habang piniprito ang manok, ito din ang ano, sala na rin ang kanin, yung bigas. Ayan siya. Yan ang mga kasama ko, mga ibang lahi.
මදි දෙකක්.
දෙකක් ගන්න වෙන්නේ.
Halos lang mga Sri Lanka.
බේසම් දෙකක්.
Isa lang ang lingwahe nila.
ඇතිනේ.
Ganito siya mag-ano ng kanin, ay yung bigas.
කොහොමද ලේසි? අර යන එකට හාල් එක වටලා ගියාම
Pero pag ako, ibuhos ko lahat. Pero sa kanya hindi, kasi may tubig. Pero sa akin wala akong paki kung may tubig. Basta, diretso ko na i-ano, buhos. Sa kanya hindi talaga pwede na maano yung tubig. Kaya ginanyan niya. Tapos pangtira yung tubig,
කඩ දෙකක් ඇද්ද මදිනේ දෙකක්
බලන්න ඇතිද?
itapon niya.
දෙකක් ගන්න.
Yan, itapon pa niya yung tubig.
ඔය තුනක් තුනයි හතරක්.
Yan na.
හතරක් තුනක්.
ඕනේ මේ දරන්න.
Ito ng kanin. Kanin bigas pa. Hindi pa naluto. Natsansa na nila ang oras. Anong oras matapos. Itong manok. Baliktad-baliktad rin na rin. Ganda pagkaprito, parang litson. Brown.
خلاص بنتي.
اليوم انت بابا ما يبي ما يودي لا جونا
Ha?
خلاص.
انت بابا اليوم ما يبي.
King Mayro. Gul mama. Gul mama. Sawi fresh po helwa. No.
Ito na, luto na.
Maybe no sa Mayro.
I-ano na siya. Dalawang plato na malaki.
Ano dito sa dyan?
Dalhin na sa kabila. Ewan ko, ba't palagi nililibre ang kabila? May katulong naman. Tapos pag nagligpitan, kami din ang magligpit, maghugas.
خلاص ماما خلاص.
Nakakainis kaya to, 4 na buwan na to nililibre nila.
ماما خلاص ماما.
Iwan namin, nagtaka kami. Palaging pinapakain doon.
لا
Halos araw-araw.
Bete hade.
خلاص ماما.
Sana bro with this video ba
Palagi na lang nakasimangot ang tagaluto dito sa mama ni Madam. Minsan araw-araw siya magluto para dalhin doon sa kabila.
Sige, ito niya Elsa. Para magpayat-payat ko gamay.
May katulong naman doon.
Kanina ko pa sinabihan niyo, Elsa.
Pero hindi nagluluto. Dito pa rin sa mama ni Madam ang nagluluto.
Ayaw yata ini eh.
Ayaw niya mapagod.
Kaupo na kasi siya doon. Ayaw niya magtindog.
Dalawang plato na malalaki.
Buti natin isa, tumutulong din. Kapag Biyernes, magpunta siya. Ito na siya. Lagyan pa ng topping sa ibabaw. Yung tirang hasyo at saka
අර අර කළු පිට තියෙන කොළ ගෙඩිය ගන්න.
may mga bell pepper, lemon, tsaka yung mga dahon coriander. At itong manok, hatiin. Hindi naman din ilagay ng buo.
භාගයක් තියෙනවා.
අනිත් ඔය කපන්න
නෑ
May ilagay na buo, may ilagay na kalahati. Kasi hinati-hati ang ano, magtira pa rin ng manok dito para sa mga katulong. Pagkatapos na itong mahatid ang mga pagkain, mga katulong na din nakakain.
Yalla mama.
Kaya kailangan may matira. Hinatid na sa isa. At ito naman ang pang-last.
Bab, bab. Chili hada. Pichina, oh, pichina hada. Sisipain na lang.
ගන්න.
Mape.
Tulong na din ako. Tulong din ako maghatid. Tulong magligpit. Maghugas. At nilagyan pa ng toppings na lemon at saka bell pepper. At ihatid na din doon sa kabila.